Ninang pala ako sa araw na ito kaya nandito po kami sa loob ng kapilya ng Iglesia ni Cristo dito sa Davao City. Pero bawal po kumuha ng picture sa loob.
Selfie ka dira.
So nandito kami sa loob ng compound. Ang ganda ng kanyang sasakyan guys, no? Ninang ako, kaya nauna na ako dito sa hotel. Nandito pala kami sa Sotogrande. Ngayong araw na to ay June twelve, uh, Independence Day, kaya meron tayong nakikitang flag na malaki dyan po sa harap ng lobby ng Sotogrande Hotel. Kaya habang kami ay naghihintay dahil napipictorial pa ang ating newlywed, ay nandito na kami sa hotel naghihintay. Kaya puntahan muna natin yung kanilang pika-pika. Magmerienda muna tayo dahil matagal-tagal pa naman matapos yung kanilang pagpipictorial.
Ha? Di?
Ayan, meron din kaming nakita ditong perfume. Yung mga sponsor po ay thirty milliliters at yung ibang guest ay ten milliliters ang sa kanila. Pero mamaya pa kami bibigyan ng coupon.
Pwede daw dire.
Ayan, napakadaming pagkain. Hindi kami nagutom nung naghintay kami sa bagong kasal.
Pagkuan labi.
Dahil pika-pika pa lang, mabubusog ka na talaga. Ayan, ito yung juice na pinili ko, yung Four Seasons.
Ah. Pagsikan mo
At marami din silang fruits. Napakatamis ng kanilang grapes. Lahat ng pagkain doon, mga langga, ay napakasasarap. Habang nandito kami sa lobby ng Sotogrande, ay napag-alaman namin na nandito pala si, uh, Richard Alden. Dahil umattend po siya ng flag ceremony ng, uh, City Hall ng Davao City kaninang umaga.
Kaon pa mo.
Kaya nag, ano kami guys, naghintay kami doon sa may baba ng elevator.
Ito yung humot eh. Ay, Jumalon. Oh, kana gwapo.
Tapos nalaman siguro niya na maraming tao doon.
Jumalon. Kani mas ginahan ko.
Kaya ano, dumaan ng ano, kabila, kabilang door.
Kani ako ah.
<laughs> Kaya wala, wala kami nakitang Alden Richards sa labas.
Kita dirita dirita.
Ito pala ka-, ang kanilang mga perfume guys, no, napakababango. Ayan, wala kaming nakita ang Alden Richards. Kaya hintay na lang tayo dito sa loob habang hinihintay yung newlywed. Napakagwapo at napakaganda pala ng bagong kasal, si Marlon at si MaryJoy. Habang kami na nakaupo dito at naghihintay, ay naisipan namin, uh, maglakad-lakad.
Hmm, panihapon jud.
Hinanap pala namin yung kanilang swimming pool at meron din daw sila ditong gym. Kaya nandito kami sa swimming pool at merong naliligo na mga bata. At lumipat na naman kami dito sa gym nila.
Pwede ra sila.
Ang ganda ng kanilang facilities guys, no?
Nangawa pa diri eh.
Pero nakagown naman kami, hindi kami pwedeng mag-gym. Kaya picture-picture na lang ulit habang hinihintay natin ang ating newlywed.
Condotel man ni Dre. Condo.
Ito palang Sotogrande ay isang condo hotel.
Hotel.
Condo at saka hotel. <laughs> Ayan, sa wakas, binuksan na ang mahiwagang venue. Napakaganda. Starry Starry Night ang theme nila. At yung flower nila guys, fresh. Napaka-fresh ang flower nila dito sa aming inuupuan ng mga ninong at saka ninang. Hinawakan ko nga, fresh talaga guys. Nung pumasok pala kami dito ay merong sumalubong sa amin na coordinator at hinanap namin yung name namin sa aming table kasi merong name dyan, yung ninong at saka ang ninang.
Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the beautiful wedding of Marlon and Mary. At this time, we are requesting all our guests to come and join us inside the hall as we're about. Meanwhile, we would like to request all the principal sponsors to please occupy the presidential seats located right here in front of our stage. Once again, the first two long tables are reserved to our ninongs and ninangs, along with the parents of our newlyweds. The rest of the guests, we have assigned seats for everyone. So once again, ladies and gentlemen, welcome to the beautiful wedding of Marlon and Mary. Good evening once again, ladies and gentlemen, and welcome to the beautiful wedding of Marlon and Mary. Tonight, our newlyweds would like to acknowledge their families and friends who travel miles away just to be on their wedding day. Mga kaibigan, can we all give a round of applause? We give you this time, the Groom Squad! Let's go! Hey, hey! Our lovely and dashing gentlemen from the Groom Squad, welcome to the celebration! There you have it, ladies and gentlemen. And tonight, this dashing gentleman has prepared a little extra for our... Hey! Hey!
Come on, everyone. Wala bang malakas na palakpakan for the Groom Squad, everybody! Hey! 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 Yeah, baby! <laughs> That's how you do it. Come on! Hey! Hey! Let's go, boys! <laughs> Show them what you got. Come on, everyone, what you got tonight? Hey! Yeah, baby! Here you go, ladies and gentlemen. Our beautiful ladies in the house. Mister and Missus Marlon and Mary Aquino! Hey! Mabuhay ang bagong kasal! Woo! Hey, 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 hey! Woo! Yeah, baby, Marlon and Mary is finally in the house tonight. <laughs> Marlon and Mary, congratulations for tonight. We give you a special dance number coming from our talented groom and our beautiful bride. D J, hit the music. Come on, let's go. Woo! Hey, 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 hey. Ah. Hey! Oh, ipasa niyo, ipasa niyo, ipasa niyo ulit. Hey, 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 hey. Go, Marlon. Pasa niyo ba? <laughs> Hey, wala bang malakas na palakpakan for Marlon and Mary, everyone. Grabe, look at you guys. You know what, tonight, before anything else, I got to ask everybody, look at this newlyweds. Pangutana lang ko, do they look so lovely tonight? Come on, if it's a yes, can I have a bigger yes? People, do they look so lovely tonight? Come on, people, mag-ingay para sa bagong kasal, everyone! Yay! <laughs> Marlon and Mary, congratulations, guys. You know what? Your families and friends are so excited to celebrate your wedding. But guys, dahil wala po tayong commercial ngayon, maaari po kayo umupo. Dahil tuloy-tuloy tayo sa ating would start the program, they would like to honor their parents tonight on their wedding. Kaya naman mga kaibigan, kung meron man pong mga taong napakasaya at uh, you know, napaka nagagalak sa mga taong nandito ngayon, that aside from the newlyweds, that would be the proud parents of our newlyweds. Kaya naman maaari po natin palakpakan ang mga magulang ng bagong kasal.
No time, no space, no heartache, no heartbreak.
So wala bang malakas na palakpakan for Daddy Joel and Mary? Okay, Father is of his dance.
Look at the two of that way, lost in the moment. I'm losing my sleep. Please come back now.
There goes my mind racing, and you are the reason that I'm Still breathing.
I climb every mountain, swim every ocean.
Just to be with you and fix all I've broken.
As a guest for today's celebration, mangutana lang ko sa tanan. Ladies and gentlemen, look at this newlyweds. One question. Do you love this couple? All right, do we have some more or shall we have a countdown? Come on, guys, keep coming.
<laughs> Finally, uh, I know it's been a long time since you planned this uh, marriage and you know we know each other for a long time already. So anyway, salamat kaayo sa tanan and good evening, Joy and Marlon. The only advice that I can give you as your ninang is that marriage is not easy, you know that. And you know, you will be encountered a lot of trials, uh, struggles, problems, but one thing I can advise you is keep engaged, keep your faith in God, our Almighty Father, because He is the one, if, if your marriage is
Palakpakan po natin.
Ah, magandang gabi sa lahat, lalo na sa inyong dalawa, Marlon, Mary. No, akala ko hindi na matutuloy, dahil matagal na yung sinabi niyo sa amin, no? <laughs> Finally, yung last day, natanggap namin yung invitation. Then nagulat din ako dahil ako parang magbibigay din ng message, no? Thank you, thank you sa inyo, no? Ah, magbibigay na ako ng konting message sa inyo, ha? Ah, to Brother Marlon and Sister Mary, mga inaanak, ngayon ang bagong araw at simula ng mahabang masayang buhay ninyo na magkasama kayong dalawa. Hangad namin sa inyong dalawa ang kagalakan, pag-ibig at kaligayahan sa araw ng inyong kasal. At sa pagsisimula ng inyong bagong buhay na magkasama kayo, naway ang pagmamahal at kaligayahan na ramdaman ninyo ngayon ay magniningning sa inyong buhay at habang buhay. Kung ano man ang inyong alitan sa bawat isa sa inyo, huwag na ninyong paabutin ng bukas. Dapat sa gabi pa lang, pag-usapan na ninyo, tapusin na ninyo ang inyong problema. Huwag niyong paabutin ng bukas dahil hindi mabuti yan. Dapat ngayong gabi pa lang, kung nag-away kayo ngayon, pag-usapan ninyo doon sa kama. Okay? Ah, kung kayo, ah, tuparin ninyo ang inyong tungkulin bilang isang iglesia ni Kristo. No? At magpanata kayo ng marami at manalangin ng marami para sa inyong kinabukasan, sa inyong pamilya, at sa inyong magiging pamilya para sa darating niyong mga anak. Manala, uh, congratulations and best wishes to you, both of you. Congratulations.
Thank you so much. Please carry your beautiful wedding cake at this moment. Because tonight, folks, what we're about to give you is the traditional cake slicing ceremony of our newlyweds. Everybody, let's watch this.
Right at this point, what we are now witnessing on stage is what we call the traditional cake slicing ceremony of our newlyweds. Tradition says that this cake symbolizes the grace, the love, and the sweetness that Marlon and Mary has to share to one another as husband and wife this time. So once again, let's all take a look how sweet they are as they take a slice of the wedding cake.
I'm so glad you found me in time. I'm so glad you found my life. This will be
Okay. <laughs> Sana all. Thank you. Jumalong. Yan.
En la noche oscura tu sombra se alejó. Me dejaste el corazón llorando y lleno de dolor. Entre las notas de esta vieja canción suena el eco triste que mi alma cantó. Amor, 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 no sabes cuántas lágrimas por ti lloré. Y entre millones de oraciones imploré. ¿Por qué? ¿Por qué te fuiste tú de mí, de mí, de mí? Amor, amor, amor. Si alguna vez piensas volver, aquí estaré. Lo que me hiciste todo lo perdonaré. Y te amaré de nuevo, amor. Cuánto añoro tu boca y tu cuerpo junto a mí. Quisiera besarte, pero no estás aquí. Solo en mis sueños tus manos me tocan, tus labios me alocan y vuelvo a vivir. Amor.